Hello guys, narito ako ngayon sa isang dalampasigan at uh, pinagmamasdan ang kagandahan ng alon sa dagat. Ang panahon ay maliwalas at uh, mahangin. Yan, napakaraming bangka. Ang ganda ng kalangitan, asul na asul ang uh, kalangitan at ang ulap ay busilak sa kaputian. At yan po ang haring araw. Ako'y kanyang pinagmamasdan. Uh, punta po kami sa laot, mga kasama ko. Yan po. At ang uh, napakasaya at uh, napaka gaan sa loob ng mga ganitong uh, karanasan. Sila po ang aking mga kasama. Yan po ay, kaya marami pong bangkay kapistahan ng dagat. At uh, pinagdiriwang nila tuwing uh, Mayo. At uh, makikita po ang isang ito na napapamal, may mga palamuting mga balloons. Yan po ang dalampasigan, maraming bato. At sinubukan ko rin uh, kung paano mamangka ng uh, walang gamit na motor. Yan po. Marunong na rin po akong uh, lumiko pa kanan o pakaliwa. Yan po ang uh, dalampasigan. Pakasarap ng pakiramdam. Yun lamang po. At uh, patuloy po sana nating suportahan ang aking nilikha. Salamat po.